So, advice ko lang na mga kajani na please maging aware kayo kung may mga OLA na kumukuha ng ating mga info, yung mga password sa mga ating mga benefits na mga government benefits natin, kung member tayo ng SSS, ng Pag-ibig, yung mga bagay na hindi dapat kumakalat sa kung saan-saan at hindi dapat na ibibigay kung kani-kanino, kahit dito sa mga online loans, lalong-lalo na, at maging aware kayo sa mga ganitong klase ng mga kalakaran. Alright, welcome back mga kajani. Muli, bago tayo magsimula ay maglalambing ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share, hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending apps. So yun nga kahapon, no, kung mapanood nyo sa isa kong channel, yung side channel, na kung saan ito paalala at awareness at hindi paninira doon sa mga lending companies o sa mga online loan companies na kumukuha ng mga info about sa SSS, Pag-ibig, GLoan transaction, something like that. Be aware na lang yung mga mangungutang, no? Hindi ko sa inaano kayo, pero be much more on critical thinking, on giving the infos that you have. Okay? Huwag niyong basta-basta ibinibigay. Totoo lang, no? <laughs> Kapag usap nga kami nila Red kagabi about dyan na, yun nga, medyo <laughs> red flag yung style na gano'n. Even, ano, no, a year yata or 2023 yata ako gumawa ng video about doon sa isang OLA rin na ganyan, na hinihingi rin yung aking SSS account, no? Ay ilalagin daw doon para ma-approve yung aking loan na halagang 500 lang naman ang ibibigay. Tapos babayaran ko siya for 6 months. <laughs> No, I will conclude na para sa akin, mag-ingat kayo. No? Hindi kasi basta-basta para sa akin ipamimigay mo yung info mo na yan eh. Mahalaga yan, Pag-ibig, SSS. Actually, alanganin pa nga ako nung binigay ko yung GCash transaction ko at saka yung Globe One Up account ko eh. Pero dahil gusto ko subukan para malaman ko kung totoo o hindi, ako na mismo ang gumawa. Pero hindi pa rin ako na-approve. Mukhang kailangan talaga nung OLA na yon is yung dalawang klase, yung SS tsaka yung Pag-ibig, tsaka lang ma-approve for credit limit na something daw aabot na hanggang 40K. Pero nakalagay lang naman doon sa ating tawag doon sa ating info doon sa OLA na apps na yan is ano, up to 1,000 lamang. Okay? Kung papanoorin nyo, pakita ko sa inyo yung video na yon nung ginawa kong video doon sa side channel ko about that certain OLA. So hindi yun Paninirang puri, pagpapaalala lang na maging aware po kayo. Alalahanin nyo, usong-uso ngayon ng scam. Usong-uso ngayon ng hacking doon sa mga info natin, di ba? Doon pa lang, ipakita ko sa inyo na may mga issues din yung mga ganyang klase ng yung SSS nga, eh, nagkakaroon pa ng mga problema na meron daw nag-loan, kahit hindi naman daw nag-loan yung mismong member. Papakita ko sa inyo yung isang balita dito sa 24 oras sa Investigador, ha, para magkaroon kayo ng ideya ha. Hindi ito paninirang puri o something na pagbibigay ng pananakot. Binibigyan ko lang kayo ng awareness na huwag kayong magbibigay, ulit-ulit ko, huwag kayong magbibigay basta-basta ng mga info. Ayan, no? Diba? Hindi nga yan ng utang eh. Kung papanoorin nyo yan, yung video na yan, ayan, no, sa 24 oras. Yan nga walang utang eh. Hindi nga naglo-loan eh. Pero nagkaroon ng utang. Nagulat na lang din siya. Hindi niya alam kung paano nangyari yon. Nag-magic, may nag-loan ng multiple loan sa kanya. Salary tsaka calamity loan yan. O, ha, paano nangyari yun? Eh, paano pa kaya kung ibibigay natin yung ating account kasama ang password? Eh, di makukompromiso yung ating mga impormasyon. Kakalat yung ating data sa kung saan-saan. Maaari yun. Dahil nga, di ba, alam nyo naman ang mga online loans, kumukuha ng mga info yan dito sa ating mga cellphone kapag ina-allow natin. Alam nyo naman yan eh. Di ba? Ilang beses na akong gumawa ng video about that. Na once na in-allow ninyo, automatic papasok na sa system nila yan yung inyong mga info, yung inyong mga nasa gallery, location, at kung ano-ano pa. Di ba? Kaya sabi ko sa inyo, it's better to be aware than be a vulnerable thing na gagawin ninyo na bibigyan nyo lang ng ganong klase, ng ganong kadali. Okay? Ito kasi yung tina-target nila eh. Target marketing na is yung vulnerability ng mga Pilipino na malaki ang pangangailangan sa pera. Siyempre, yung tao, kung siya gipit na gipit ng by that time, wala siyang maisip, nagkaroon ng sakit yung mahal niya sa buhay, may problema financial o something talagang kailangan ng pera, doon siya siguro magagawa o makukuha na maibigay yung mga ganyang klase ng mga info. Na which is, hindi naman ginagawa ng mga lending companies yan. Siyempre naka-experience ako ng mga lending companies na nahiraman, hindi naman na kinukuha. Okay na yung ID. Eh siguro dahil kaya ginagawa ng ibang mga OLA yan, dahil may mga gumagawa ng mga peking ID, di ba? Huwag niyong ano, ibig sabihin, meron makikita kayo sa mga Facebook page ng mga OLA victims na meron na rin mga scam na ginagawa yung mga yan, na gumagamit sila ng mga peking ID, lalong-lalo na yung UMID. Pinepeke na po nila at yun na ginagamit pang apply. Nakita ko yun sa isang page, nakalimutan ko nung kung yun yata yung sa online loan scammers o app, something like that, yung page na yun, doon ko nakita. Tapos sabi ko, ayun, siguro ang dahilan kung bakit nagiging ganyan yung mga ibang OLA. Pero still, para sa akin is hindi pa rin maganda na dapat yata mas higpitan ng SEC yung ganitong klase ng mga terms and condition na kailangan ibigay pa yung mga ganitong klase, yung mga info ng isang kliyente nila para lang At ma-approve doon sa loan na kailangan nila. Eh, samantalang maliit lang naman ang ibibigay. Diba nakita nyo naman, magkano na ba i-ano sa akin? Credit limit is 800. Pag ibinigay ko yung SSS ko, yung Pag-ibig ko, ma-approve ako ng 1,000. Sa ganung halaga, kailangan ko bang ibigay? Eh, kung hindi ko naman kailangan talaga yung pera na, susubukan ko lang naman, reviewin kung okay ba. Pero okay naman yung OLA. As in, mababa yung interest niya na nakita ko, hindi ganun kabigat. At 15 days naman, dun ako nagandahan sa kanya. At medyo goods yung interest niya for 800, tutubo lang siya ng nasa 100 plus for 45 days. Okay na yun, kaysa sa ibang OLA na 7 days lang, tapos kalahati pa yung ibabayad mo. But still, I will not give the opportunity to give them my account ng SSS ko sa kanila, diba? Pag ibig ko doon sa kanila, hindi ko ibibigay. Kumbaga, parang ito lang eh. Sinangkalan ko na nga yung GCash transaction ko, eh, hindi pa rin na-approve. Sinangkalan ko na yung Globe One Up ko na information, hindi pa rin na-approve. It means para sa akin, mag-isip na kayo. Para sa akin lang ha, it's just my opinion and not for sinisirahan yung OLA. It's my opinion, point of view, for my freedom of speech and from you na magkaroon kayo ng ideya na maging maingat sa mga inuutangan ninyo. Tandaan ninyo ha, ako nagbibigay paalaala lamang na hindi basta-basta ipinamimigay yung mga ganyang klase ng info natin. Napakahalaga po ng SSS at maaaring makompromiso yung ating mga impormasyon na yan. Tandaan ninyo. At ako po ay gumagawa ng mga ganito para magkaroon kayo ng ideya at paano nyo lalabanan at haharapin kung ganyan mga sakasakali. Di ba? Maraming ang nag-o-offer eh. Mag-o-offer yan kung ano-ano. Lalo ngayon, ang dami ng fly-by-night na mga OLA na hindi nyo alam kung saan nanggagaling once na nag-apply kayo ng isa lang. Kaya nagre-review ako ngayon. Ang dami na dumarating sa akin ng mga offer kahit hindi ko na binigay yung number sa kanila. Doon pa lang, red flag na eh. Isa lang yung in-applyan ko, ha, sandamakmak na yung call, sandamakmak na yung text sa akin. Alam niya ng mga legit na mga OLA reviewer dahil sigurado tambak din sila ng mga text dyan sa mga yan. At may mga offer na kung ano, no, kahit nga wala doon sa Play Store, bibigyan ka ng link. Di ba? Bibigyan ka nila ng link para ma-download mo sila. At medyo mag-ingat kayo sa mga gano'n. Tapos yung mga ganong klase pa ng mga OLA na bibigay lang ng link is kukuha ng pa kayo ng mga impormasyon na hindi naman dapat ibigay sa kanila. Eh tandaan nyo, makompromiso yan, mahirapan kayo, magkaroon kayo ng problema in the future. Para sa akin, it's better to be safe than sorry. Lagi nyo tandaan. So yun, sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing ako sa inyo. Paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Marami pong salamat at hanggang sa muli.